Hello sa inyong lahat, ako si Tala Cruz, at ngayon, tatalakayin natin ang paksa kung ano ang dapat gawin kapag nawala ang iyong bagahe sa airport. Naranasan mo na ba? Yung nakatayo ka sa harap ng baggage carousel. Pagod na ang mata mo sa katitingin. Hanggang sa kinuha na ang huling bagahe at huminto na ang conveyor belt. Pero ang maleta mo, wala pa rin. Bigla kang kinabahan. Naku, nawawala ang bagahe ko. Sa sandaling iyon, parang blangko ang isip mo. Baka may magsabi sa iyo? Teka lang, baka sa susunod na flight yan. O baka isipin mo, uwi na lang muna ako, tatawag na lang ako bukas. Kung ganyan ang iisipin mo, nagkakamali ka. Ang pinakamatinding kalaban mo kapag nawala ang bagahe mo sa airport ay ang paghihintay. Kapag naghintay ka, baka huli na ang lahat. Sa araw na ito, bibigyan kita ng isang pangako. Pagkatapos mong mapanood ito, hinding-hindi ka na matatakot na mawalan ng bagahe. Ituturo ko sa iyo ang tatlong bagay na dapat mong gawin agad-agad. Kung gagawin mo ito ng tama, hindi ka lang nila babalewalain, kundi babayaran ka pa nila para sa hotel at iba pang gastusin habang komportable kang naghihintay sa iyong bagahe. Hindi ka na magiging kawawang pasahero na giniginaw at nagugutom sa airport. Sige, simulan na natin. Ano ang gagawin mo kapag huminto na ang conveyor belt at wala ang bagahe mo? Tandaan, ang unang at pinaka-importanteng bagay: huwag na huwag kang aalis sa baggage claim area. Ulitin ko, huwag kang lalabas sa lugar kung nasaan ang carousel. Bakit? Dahil sa disenyong karamihan sa mga airport tulad ng NAIA, ang baggage claim hall ay nasa loob ng customs at immigration. Kapag nakalabas ka na, napakahirap nang bumalik. Hindi ka basta-basta papapasukin ng security. At lahat ng importanteng counter para sa problema sa bagahe ay nasa loob ng area na iyon. Kapag lumabas ka, baka hindi mo na mahanap kung saan ka magrereklamo. Kaya, unang hakbang, huminga ng malalim, sabihin sa sarili, "Kalma lang. Ligtas akong nakarating, mas importante yon." Ang bagahe, madalas, delayed lang, hindi talaga nawawala. Pero dapat nating i-handle ito na para bang nawawala na talaga para maprotektahan ang ating interes. Huwag mo nang isipin yung hintayin ang susunod na flight o baka nasa ibang carousel. Ang una mong gagawin ay hanapin ang baggage service counter ng airline na sinakyan mo. Karaniwan itong nasa isang sulok ng baggage claim area.
Kung maliit na airline ang sinakyan mo o connecting flight, baka wala silang sariling counter. Anong gagawin mo? Hanapin mo ang counter ng ground handling agent ng airport. Dito sa Pilipinas, halimbawa, ang mga kumpanya tulad ng Miascor o Dnata ang nag-handle ng ground services para sa maraming airline. Magtanong ka lang sa kahit sinong naka-unipormeng staff, "Miss, Sir, hindi po dumating ang bagahe ko, saan po ako pwedeng mag-report?" Ituturo ka nila. Pagdating mo sa counter, gagawin mo na ang pinakakritikal na bagay sa buong proseso na ito. Ito ang magdedetermina kung makakakuha ka ng compensation. Ito ay ang pag-file ng Property Irregularity Report, PIR. Ang PIR ay ang iyong kontrata o police report sa airline. Kung wala ka nito, kahit tawagan mo pa ang customer service nila kinabukasan, sasabihin lang nila, "Ma'am, Sir, wala po kaming record sa system na may problema sa bagahe ninyo," at wala ka ng habol. Kaya paglapit mo sa counter, sabihin mo agad, "Hello, pasahero po ako ng flight. Flight number. Hindi po dumating ang bagahe ko." Bibigyan ka nila ng form o i-encode nila sa computer ang detalye mo. Kailangan mong ihanda ang mga sumusunod: ang iyong boarding pass. Nasa diyan lahat ng info. Flight number, petsa. Ang pinaka-importante, ang iyong baggage claim stub. Ito yung maliit na sticker na may barcode na dinikit nila sa likod ng boarding pass mo o sa passport. Ito ang birth certificate ng bagahe mo. Gagamitin nila ang number na iyan para i-trace kung nasaan ang maleta mo. Baka sabihin mo, "Naku, naitapon ko na yata yung boarding pass ko." Friend, pakinggan mo ako. Hanggat hindi pa ligtas na bumabalik sa iyo ang bagahe mo, lahat ng papel na nakuha mo sa pag-check-in, kahit isang piraso, huwag mong itatapon. Okay, may baggage claim stub ka? Tiningnan nila sa system. May ilang posibleng sitwasyon. Best case, nasa system na hindi naisakay ang bagahe mo sa huling airport. Darating ito sa susunod na flight. Pangalawa, naipadala ito sa ibang siyudad. Pangatlo, at pinaka-common, walang record o status unknown. Anuman ang sitwasyon, igiit mo, "Kailangan kong mag-file ang report ngayon." Kailangan mong makuha ang kopya ng Property Irregularity Report. Sa pag-fill up nito, i-describe ang iyong maleta. Huwag mong sabihing itim na maleta lang. Isipin mo kung gaano karaming itim na maleta ang dumadaan sa airport araw-araw. Ibigay mo ang lahat na detalye. Anong brand? Hard case o soft case? Zipper o de-kandado? Anong sukat? Mayroon ba itong special na tanda, tulad ng ribbon na tinali mo, sticker, o gasgas? Tip ko sa iyo, ngayon din, kunan mo ng litrato ang mga maleta mo gamit ang phone mo. Kung mangyari ito, ipakita mo lang ang litrato.
Mas epektibo yan kaysa sa 1,000 salita. Ang iyong contact details at delivery address. Mag-iwan ka na local number na matatawagan ka. Ang address, ilagay mo ang hotel na tutuluyan mo o ang bahay mo. Para kapag nahanap na nila, i-deliver nila sa iyo ng libre. Hingin mo ang file reference number o tracking code. Ito ay isang serya ng letra at numero. Ito ang magiging susi mo sa pag-follow up sa masusunod na araw. Pikturan mo ang report o itago ang printout. Pagkatapos ng unang hakbang na ito, 50% successful ka na? May kaso ka na? Hindi na pwedeng tumanggi ang airline. Ngayon, tapos ka nang mag-file? May PIR ka na. Alis ka na ba? Hindi, huwag muna. Dito na papasok ang ikalawang hakbang, ang on-the-spot negotiation para sa agarang kompensasyon. Sa puntong ito, ang status ng bagahe mo ay delayed, hindi pa lost. Para sa mga delayed na bagahe, lalo na kung hindi ka residente ng lugar na iyon, may obligasyon ang airline na magbigay ng interim expenses o pambili ng mga pangangailangan mo. Halimbawa, taga Quezon City ka at lumipad ka papuntang Cebu para sa isang business meeting. Nawala ang bagahe mo. Ngayon, ang suot mo lang ay ang damit mo sa eroplano. Wala kang toothbrush, pantulog, o ekstrang damit. Hindi naman pwedeng pumunta ka sa meeting mo suot ang pang-eroplano mong damit, di ba? Kaya pagkatapos mong makuha ang report, maging kalmado pero determinado. Sabihin mo sa staff na nag-asikaso sa iyo, "Miss, Sir, delayed po ang bagahe ko at hindi ako taga rito. Wala akong dalang damit at toiletries. Alinsunod sa polisiya, kailangan kong humingi ng tulong para sa aking mga pangangailangan. Magbibigay po ba kayo ng amenity kit o mayroon po bang budget na pwede kong gastusin para bumili ng essentials?" Ang linyang yan ay napaka-key. Ipinapakita mong alam mo ang karapatan mo. Binibigyan mo sila ng dalawang opsyon na nagpapakitang professional ka. Kadalasan, may mga amenity kit ang mga malalaking airline, may t-shirt, toothbrush, etc. Pero aminin natin, hindi maganda ang kalidad nito. Kung isang gabi ka lang naman, pwede na. Pero kung kailangan mo ng mas maayos na damit para sa kliyente, o kailangan mong gamit para sa baby, kailangan mong humingi ng budget for reimbursement. Sabihin mo, "Salamat po. Pero hindi sapat ang laman na ito. May importante po akong meeting. Magkano po ang budget ko para sa reimbursement at anong mga resibo ang kailangan kong itago?" Bibigyan ka nila ng amount, sabihin na nating P3,000 o mas 100. Depende ito sa airline, sa class ng ticket mo, at sa galing mo sa pakikipag-usap. Ang keyword ay reasonable. Hindi ka pwedeng bumili ng Louis Vuitton, pero pwede kang bumili ng underwear, isang set ng damit, at travel-size toiletries. At itanong mo kung paano ang proseso ng reimbursement. Itago mo lahat ng resibo. Sa mga extreme cases, kung sinabi nilang 3,4 na araw bago dumating ang bagahe mo, at hating gabi na, maaari mo nang ilabas ang alas mo. Humingi ng accommodation. Mas mahirap ito kaysa humingi ng pambili ng gamit. Pero kung ikaw ay na-stranded sa isang connecting airport, halimbawa, galing kang Dubai papuntang Manila, at sa stopover mo sa Hong Kong, naiwan kang eroplano at nauna na ang bagahe mo, obligasyon nilang bigyan kang tutuluyan. Kahit pa nasa destination ka na. Halimbawa, dumating ka sa NAIA ang 12 midnight, pagod na pagod. Giniginaw dahil lahat ng jacket mo nasa maleta. May karapatan kang maging magalang pero matatag na humingi. Tandaan, ang layunin mo ay hindi makipag-away. Ang layunin mo ay ipakita sa kanila na mas madali kung tutulungan ka nila kaysa ang paulit-ulit mo silang kukulitin. Pagkatapos ng ikalawang hakbang, pwede ka nang umalis ng airport. Pero hindi pa tapos. Dito na tayo sa pangatlong hakbang, ang pinaka-importante sa lahat. Ang patuloy na pag-follow up, pag-set ng deadline, at pag-claim kapag ang delay ay naging loss na. Huwag kang umasa na dahil na-report ka, gagawin na nila ang lahat. Ikaw ay isa lang file number sa daan-daang nawawalan ng bagahe araw-araw. Patuloy na pag-follow up. Gamitin ang file reference number mo sa PER. Karamihan sa mga airline ay may online baggage tracking system sa kanilang website. I-check mo ito dalawang beses sa isang araw sa unang 72 oras. Tumawag ka rin sa hotline nila. Huwag lang magtanong ng nasaan na ang bagahe ko. Ibigay mo ang file number at magtanong, saan ang huling lokasyon na na-scan ang bagahe ko? Nakausap na ba ninyo ang ground team dun? Ipakita mong seryoso ka. Mag-set ng deadline. Kadalasan, ang delayed na bagahe ay bumabalik sa loob ng 24,72 hours. Kung lumagpas na ng 72 oras at wala pa rin, iba na ang usapan. Tumawag ka ulit. Sabihin mo, lagpas 72 oras na pong delayed ang bagahe ko at nagdudulot na itong malaking abala sa akin. Ang mga nagastos ko ay lumagpas na sa initial na budget na binigay ninyo. Ano po ang proseso ng pag-claim kung tuluyan na itong hindi mahanap? Ito ay paraan ng pagbibigay ng pressure. Mula delayed hanggang lost. Ayon sa Montreal Convention, hindi mo kailangang isaulo kung ang bagahe ay delayed ng higit sa 21 araw, legal na itong itinuturing na nawawala o lost. Kapag lumagpas na ang 21 araw at wala pa rin, pwede ka nang maumpisa ng maximum claim process. Paano punan ang claim form? Ilista mo lahat ng laman ng iyong maleta mula sa iyong memorya, huwag mong isulat na 10 pirasong damit.
Isulat mo, isang kulay asul na Uniqlo sweater, humigit kumulang P500. Kung mas detalyado, mas kapani-paniwala. Kaya mahalaga yung may litrato kang laman ng maleta mo bago ka umalis. Para sa mga bagay na walang resibo, magbigay ka ng reasonable estimate. Pwede kang mag-screenshot ng presyo ng parehong item online. Ang limitasyon ng claim? Mayroon bang limit? Oo. Hindi ka pwedeng mag-claim ng 1 milyon. Ayon pa rin sa Montreal Convention, ang maximum liability ng airline para sa nawala, nasira, o delayed na bagahe ay humigit kumulang 1,200 USD bawat pasahero. Sa Philippine peso, ito ay nasa P80,000 hanggang P100,000. O kahit pa may dala kang bag na nakakahalaga ng P300,000, hanggang diyan lang ang babayaran nila. Ito ang dahilan kung bakit, bilang isang dating flight attendant na may 15 taong karanasan, sasabihin ko sa iyo, lahat ng mamahalin, lahat ng hindi mapapalitan gamot, passport, laptop, kamera, alahas, importanteng dokumento, susing bahay huwag na huwag mong i-check-in. Ilagay mo yan sa iyong hand carry. Recap ng tatlong hakbang. Ito ang tatlong alas mo para protektahan ang iyong sarili. Unang alas. Huwag umalis. Mag-report agad. Huminto ang carousel. Huwag kang aalis. Hanapin ang baggage counter, dala ang boarding pass at baggage stub, at mag-file ng Property Irregularity Report, PIR. Ito ang resibo mo. Pangalawang alas. Makipagnegosasyon, humingi ng tulong. Pagkakuha ng report, huwag umalis. Kung hindi ka taga roon, humingi interim allowance. Kunin ang malinaw na reimbursement amount at proseso. Itago lahat ng resibo. Karapatan mo yan. Pangatlong alas. Mag-follow up, mag-claim. Gamitin ang PIR number para mag-track. 72 hours ang unang deadline para maging mas persistent. 21 araw ang huli. Kapag lumagpas na diyan, simulan na ang lost baggage claim. Ihanda ang listahan ng gamit at kunin ang nararapat para sa iyo. Kapag ginawa mo ang tatlong ito, makikita mo kahit ayaw ng airline, magiging mas episyente sila dahil alam nilang kaharap nila ay isang matalinong pasahero. Hindi ka naiyak na lang sa airport, makakakuha ka ng pambili ng gamit, makakapagpahinga sa hotel, at kahit na late ang bagahe mo, hindi ganap na masisira ang iyong biyahe. Ibinahagi ko sa inyo ang lahat ng natutunan ko. Kung nakatulong ito sa iyo, sana ay i-share mo ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Para kung mangyari sa kanila ito, alam na nila ang gagawin. Salamat sa inyong oras. Nawa'y maging ligtas at kumpleto ang inyong bagahe sa bawat biyahe.